Yon, welcome back na naman sa ating YouTube channel mga idol. Ayun, nandito naman tayo sa spot kung saan tayo mamamana. Ayun, nandito tayo ngayon sa Parola Lighthouse. Ayun. Kasama natin si na Jimboy. <laughs> Si Lods, ayun. Bon Bon. <laughs> Si Lods Mac, ayun oh. Shoutout sa inyo mga idol. Ayun. <laughs> Ayan oh. <laughs> Ang gwapo talaga ni Jimboy. <laughs> So ayan, abangan nyo na lang mamaya mga idol kung ano ba ang ating mga mahuhuli. Stony oh.
Yung suki mo gangis doon. Nandun pa yun.
Yon, bago ang lahat, shoutout po sa inyo mga idol. Ayan, shoutout po kina Adventure ni Boy Pana, kay Edgar Sabido, kay Zero Motovlog, at kay Waray Upay. Ayan, shoutout po mga lods. At kina Renan Fishing Adventure, kay Berry Spiro, Rapier Spearfishing, kay Job Pabon, at kina Burns Vlog at Jebs T V. Shoutout po mga idol.
Yon, at paahon na tayo mga idol. Ayan, may malolobat na yung ating camera. Ayan. So, tatabi na tayo. So, ayos na yung ating huli ngayon. Ayan, doon na lang sa bahay mga idol. So, yun mga idol, at nandito na tayo sa bahay. Ito na yung ating mga nahuli. So, halos blue tail unicorn ang huli natin mga idol, oh. Ayan, mga surahan. Konti lang yung halo mga idol na ibang isda. Ganda ng spot ng mga idol na ano natin. Talagang sagana sa surahan. Ayan. So, titimbangin natin kung ilang kilo bang nahuli natin lahat. Ayan, puno na yung plangganisa. So, nagpapasalamat pala ako sa inyo mga idol sa patuloy niyong pagsuporta sa ating channel. Ayan. Sana patuloy niyo pa itong suportahan. At sa mga bago pa lang dyan, uh, pa-subscribe naman mga idol. Ayan, oh.
O, bali, anim na kilo lahat ang huli natin. Ayan. Ayan. Sakto, anim. So, ito ibebenta natin. At yung iba pang ulam. Ayan o. So, hanggang sa muli mga idol, abangan nyo na lang po yung sunod nating mga upload. At maraming maraming salamat. At hanggang dito na lang muna. At God bless. Bye bye.